Kahulugan ng soda sa panaginip. Sa interpretasyon ng panaginip, ang simbolismo ng soda ay mahalaga sa pag-unawa sa mensahe at kahulugan. Ang lata ng soda ay maaaring sumagisag ng sariwang lakas, enerhiya at kasiyahan sa buhay. Sa kabilang banda, ang soda ay maaaring magpahiwatig ng pagdududa kahit na panganib kung umiinom ka ng labis. Ang mga panaginip tungkol sa soda ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa kagalakan at pagiging bago o i-highlight ang napakalaki at nakalilitong damdamin. Ang panaginip ng Fanta o Coke ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa tamis o indulhensya. Ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa pagpapasigla at isang pakiramdam ng nostalgia. Ang soda sa mga panaginip ay maaaring magkaroon ng ilang kawili-wiling simbolikong kahulugan. Una, ang soda ay maaaring sumagisag sa kaligayahan at kasiyahan. Iniuugnay ng ilang tao ang carbonated na inumin na ito sa mga masasayang sandali, gaya ng mga party o picnic. Ang mga panaginip tungkol sa soda ay maaari rin magpahiwatig na ang isang tao ay nakakaramdam ng kasiyahan. Sa kabilang banda, ang soda ay maaari ding sumasalamin sa pagbabago at paglipat. Ang proseso ng paggawa ng soda ay nagsasangkot ng soda machine na ginagawang carbonated na inumin, inumin ng tubig. Ang mga panaginip tungkol sa soda ay nagpapakita ng isang simbolo ng pagbabago at paglago. Iminumungkahi ng panaginip na ito na harapin mo ang mga makabuluhang pagbabago na magdadala sa iyo sa isang bagong yugto. Ang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa soda ay maaaring magbigay ng kapanapanabik na pananaw sa mga emosyonal na estado at kaisipang nakatago sa ilalim ng kamalayan. Ang mga panaginip tungkol sa soda ay nagpapakita ng iba't ibang mga simbolo at kahulugan mula sa instant na kasiyahan hanggang sa pagkabigo o kahit isang pagnanais na mapawi ang stress. Mahalagang tandaan na ang interpretasyong ito ay pangkalahatan at isang gabay lamang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang soda machine. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang makina ng soda, ipinapakita nito na makakatanggap ka ng mga pagpapala at kaligayahan sa iyong buhay. Ang isang soda machine ay maaaring sumagisag sa isang patuloy na dumadaloy na mapagkukunan ng enerhiya at pagiging bago. Ang panaginip na ito ay senyales na magiging maayos ang takbo ng iyong buhay at makakaranas ka ng mga masasayang sandali. Ang isang soda machine ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na makakuha ng isang bagay ng mabilis at kaagad.
Ang mga makinang soda ay sumisimbolo sa madaling pag-akses at agarang kasiyahan. Lumilitaw ang panaginip na ito kapag gusto mong magulo ang mga bagay at walang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumamit ng baking soda. Ang paggamit ng baking soda ay karaniwan sa maraming mga recipe at pang-araw-araw na gawain. Ang baking soda ay kumakatawan sa isang pagtatangka na balansehin at pagtagumpayan ang mga problema sa isang panaginip. Kung gumagamit ka ng baking soda sa isang panaginip, maaaring ito ay isang senyales na naghahanap ka ng solusyon sa isang bagay na nakakasagabal sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang baking soda ay isang karaniwang sangkap sa bahay na ginagamit sa pagluluto at paglilinis. Ang panaginip tungkol sa baking soda ay sumisimbolo sa iyong kakayahang malutas ang mga problema. Maaaring ito ay isang mensahe na makakahanap ka ng mga praktikal na solusyon sa salungatan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa delatang soda. Ang panaginip tungkol sa mga lata ng soda ay maaaring magpakita ng pakiramdam ng pagiging bago, kaligayahan at optimismo. Sa kabilang banda, maaari rin itong maglarawan ng galit at kabiguan. Ang kalagayan ng inumin sa panaginip, sariwa man o mapait ang lasa, ay maaaring magbigay ng mga pahiwatig tungkol sa iyong emosyonal na estado. Samantalang, ang pagkolekta ng mga lata ng soda sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang pagnanais na makaipon ng mga material na pag-aari o maging mas maparaan. Sinasagisag din nito ang pangangailangan mag-recycle o maging mas may kamalayan sa kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bote ng soda. Ang mga bote ng soda ay karaniwang mga lalagyan para sa pag-iimbak at pag-inom ng sparkling na tubig. Sa isang panaginip, ang isang bote ng soda ay maaaring sumagisag sa kasiyahan o kasiyahan na nakukuha mo mula sa pang-araw-araw na kasiyahan. Ang pag-inom ng soda mula sa isang bote sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang kaaya-aya at nakaka-relax na karanasan. Ang panaginip tungkol sa isang bote ng soda ay maaaring sumagisag sa kasiyahan o kasiyahan na nakukuha mo mula sa pang-araw-araw na kasiyahan. Maaari rin itong kumakatawan sa iyong pagnanais para sa isang bagay na nakakapresko sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng soft drinks. Kapag nanaginip kang bumili ng soda, ito ay nagpapakita ng pangangailangan na alagaan ang iyong sarili at maglaan ng oras upang magsaya.
Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong pagnanais na maghanap ng kaguluhan. Inilalarawan nito na nakakahanap ka ng kaligayahan at kasiyahan sa iyong buhay. Ang inuming carbonated na inumin na ito ay sumisimbolo sa mga masasayang sandali na iyong nararanasan sa pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay maaari ding maging isang babala na huwag masyadong umaasa sa material na kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matapon ng isang mabula na inumin. Ang mga panaginip tungkol sa pagbuhos ng soda ay maaari magkaroon ng mas komplikadong kahulugan. Ang natapong soda ay maaaring kumatawan sa pagkabigo o pagkawala ng kontrol. Kapag naramdaman mong nawawalan ka na ng kontrol, ang panaginip na ito ay isang babala upang muling tumuon at mapanatili ang emosyonal na katatagan. Kung ikaw ay nanaginip na matapon ng isang mabula na inumin, ito ay maaaring magpahiwatig ng mga posibleng hadlang sa pagkamit na iyong ninanais na kaligayahan. Maaaring nahaharap ka sa isang sitwasyon na nagpaparamdam sa iyo ng pagkabigo o pagkabigo. Ang pagbuhos ng soda sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkawala o pagkabigo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Isang babala na maging mas maingat sa pamamahala sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng soda. Kapag nanaginip ka tungkol sa pag-inom ng soda, maaari ito magpakita ng pansamantalang kasiyahan at kasiyahan. Ang matamis at sariwang lasa nito ay maaaring sumagisag ng mga maikling sandali ng kaligayahan. Ang panaginip na ito ay maaaring lumitaw kapag nakaramdam ka ng kasiyahan at kasiyahan sa iyong kasalukuyang buhay. Ang pagtikim ng mapait na soda sa isang panaginip ay maaaring isang babala upang harapin ang pagkabigo o kalungkutan. Ang mapait na lasa ay maaaring sumasalamin sa mga hindi kasiyasiyang karanasan o pagkabigo na iyong hinarap. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling matatag at maghanap ng kaligayahan sa ibang lugar. Samantala, kung nanaginip ka na dumighay pagkatapos uminom ng soda, ipinahihiwatig nito ang iyong pagnanais na ilabas ang pressure o tensyon. Ang belching ay isang natural na reaksyon upang alisin ang labis na gas mula sa tiyan. Sa interpretat- interpretasyong ito ng panaginip, ang belching ay maaaring sumisimbolo sa iyong pagnanais na ilabas ang stress o tensyon na iyong dinaranas.